Yun oh, guys, aha, nandito kami sa saging ngayon ngayon. Ito. Naalala ko itong mga saging ito oh. Ito yung mga tanim ko noon na saging. Dami na palang bunga, dami nang kakuhaan. Ako po nagtanim nitong mga saging. Anong rambutan? Hindi rambutan yan.
Rambutan yan!
Hindi. Hindi. Ah, dami na palang saging. So, naalala ko to anong last two thousand, two thousand, year two thousand ata yun. Ako nagtanim nito. Uy, nandito, ang dami palang talbos pa dito ah. Kaninong talbos to? So, yung kukuha ako ng ano, kukuha kami ng pang ano ng litson. Pang tuhog sa litson. Akin na, ako na, ako na. Akin na.
Kasama na pinakamalupit na band. Pati si Kiko, magaling, di pa din kain tapatan, parang awit na lagi mong binakal, balik ka lang sa rewind play mo. Alam mo na siguro ang ibig ko sabihin nila, kailangan pa ang paikot-ikot ako mga mataga. Go pa, kaya mo yan, go, go, go. Yan, lakas si Papi. Sheesh. Haha.
Alas na nini.
So the other day, it's been a long time since I see it all that way. I felt I could felt up the silence, thousand things went wrong.
Papa, nagduduko na naman ako! Hinampas mo ako ng kahoy!
Anong hinampas? Kailan? Ngayon, kailan?
Ngayon!
Bakit?
Bakit? Di ko, di ko naman na ano, ipasok ka kasi ng pasok eh.
Tumala ko dyan!
Hindi ko alam eh. Lusot ka ng lusot kasi. Ano ba yan? Yung ulo mo, puro ano na. Tama na kuya.